Hello po. I-revisit nga natin ang Philippine history at tignan natin yung mga sinasabing naging traidor sa kasaysayan ng Pilipinas. Siyempre, pag sinasabi natin na naging traidor ng Pilipinas, nag-start yan noong Revolutionary War, ano? Nung panahon ng Kastila, marami na rin nag-traidor. But ang naging kilala, itong nagtraidor sa Tirad Pass. Okay, ganito pala yung kasaysayan niyan, ano? So, kung wala sanang nagturo kung saan pwedeng dadaan ang mga Amerikano na hindi mapansin ng mga Pilipino. So, malamang hindi mapapasok ng mga Amerikano ang Tirad Pass dahil malayo pa lang sila, then makikita na sila ng mga Pilipino. Kaya, yun, isang bala, isang buhay ng mga Amerikano. So, yan yung isang narinig ko na kwento. Okay, kaya hindi mapasok-pasok ng mga Amerikano yung Tirad Pass. Ngunit, ayon sa kwento, may isang Pilipino o baka may kasama ito na nagturo sa mga Amerikano kung saan pwede silang dadaan na hindi mapapansin ng mga Pilipino. Ito ay si Januario, o pwede sigurong i-pronounce na Januario Galot. So, ang istorya pala nito ay itong si Galot ay dating rebolusyonario. Kasama yan sa Katipunan, ngunit sila ay nahuli. Pag nahuli ng mga Amerikano, siguro they were brainwashed. Kaya nakikooperate sila sa mga Amerikano. Kaya yun ang nabasa natin, ano? Maganda rin mag-research tayo, further research about this event. Okay. Ngayon, kaya, so, pag hindi sana itinuro ng mga ito ang daan patungo sa kampo ng mga Pilipino sa Tirad Pass, so, So, hindi mapasok yan ng mga Amerikano. Okay, so the rest is history. Then, during the Japanese occupation of the Philippines, naging kilala din yung tinatawag natin na makapili. So sila ay nagsusuot ng bayong sa ulo, may butas doon sa mata, pagkatapos itinuturo sa mga Hapones kung sino yung mga gerilya. Kaya yan, oh, di ba, itinuro ka, then i-execute ka ng mga Hapones. But ayon sa sabi-sabi, then, kwan daw, ano, may mga pagkakataon na, halimbawa, galit sila sa isang tao, then itinuturo na lang yung ng taong yon para siya ay pahirapan at saka patayin ng mga Hapones. Okay, so ganon yan, ano. Ngayon, may mga kwento-kwento rin na itong mga Aquino during World War II, sila ay kwan, collaborator sa mga Hapon. So, we need further research, but as far as yung nakita natin, hindi naman ganun yun, ano. Okay. Yung pag-brand sa mga Aquino na traidor, actually, kanyan related sa politics. Eh, kasi, ito ano, ang isa sa mga matindi na senator nung mga kapanahunan na yun ay si Ninoy Aquino, Benigno Ninoy Aquino. Talagang kwan siya, no? Pag may mga issue ng katiwalian, so kwan niya, nire-reveal niya. Pagkatapos, kung sino yung mga responsible na government official, talagang napapasagot, pinapasagot niya, no? Sa kwan ko lang, sa opinion ko, he was one of the best senator that we ever have. Halimbawa, I-compare mo yan kina Padilla, kuni Bato, kuni Bong Go, mga Cayetano, sino yung mga Lito Lapid, Revilla, talagang wala ang mga yon. Eh, hindi ko sila dinadown. But then as far as intellectual is concerned, napakalayo nila kay ex-Senator Benigno Aquino. Remember, itong si Ninoy Aquino, he was still a teenager. Kuwan na siya, yung kino-cover niya yung sa Korean War. So, nandoon siya, kasama yung mga sundalo. Pagkatapos, kasi siya ay isang journalist. But sa palagay ko, hindi, kasi di ba ang journalism dapat mag-graduate ka sa Bachelor of Science in Journalism. But then, he was still young. But kuwan na siya. Ay, ang tawag yata yan, war correspondent or reporter, et cetera, et cetera. So as far as intellectual power, talagang wala ang mga yan. Maybe ang isang makakon na sa kanya, sa pananaw ko, ano, si Senator Santiago, yun ang isang mga kalibel niya. Although marami pa yung mga unang mga senator na talagang magaling, ano. Okay. So, ganun ang kwento. Pagkatapos during martial law, eh, grabe yung bintang sa kanya. Sinabi na siya yung founder ng NPA, CPA, so napakaraming mga accusation. Okay. Ngunit kung titignan natin sa assessment ko, yan ay naging resulta ng kanyang pag-oppose sa Declaration of Martial Law. Kasi kung titignan mo nga, ang Declaration of Martial Law, ang pinaka purpose niyan is to perpetuate the Marcoses in power. Kasi maglalapse na yung term ni President Ferdinand Marcos. So, ang ginawa niya, kung i-analyze mo, nag-declare siya ng martial law. Ano yung mga Reasons na sinabi niya kasi lumalala daw yung subversion, lumalakas yung mga syndicates, yung mga underworld, maraming mga nanggugulo sa Republika ng Pilipinas. So, yan, nagkaroon ng martial law. Ngayon, yung declaration of martial law na yan, yan ang inoppose ni Kwan, itong si Ninoy. Kaya he was detained for many years. Then after that, he was allowed to go to the United States kasi mayroon siyang sakit. Pagkatapos while in the United States, yun nga, parang nagkaroon siya ng fellowship with Harvard University. Kaya nanatili siya doon, ano? Then, the rest is history. Bumalik siya, pinatay siya. Then, yon, i-research talaga natin, nagkaroon ng people power, etc., etc. Ngayon, ang pinakakuha natin eh, halimbawa, i-compare natin ang mga Aquino sa Duterte with regard sa katrayduran. Although, ang sinasabi ko, ito ay pananaw lang natin, ano? Katrayduran. Okay. Sino ang mas traidor? Ito. Yung sinasabi na traidor si Ninoy, actually, ay mere accusation lang yon, ano? Mere accusation. Wala naman talagang documented na evidences. In fact, ito nga, maraming mga galit sa kanya na yon na Pilipino dahil vocal siya, hindi siya natatakot na i-reveal kung yung mga bagay-bagay. Siyempre, yung mga galit dyan, yung mga ma-affected na sektor. Okay? Ikaw natin. Walang mga documented na naglilink sa Sa pagtraidor ni Ninoy sa Pilipinas. At saka kung halimbawa, kung nagtraidor siya, para saang bansa? Okay, wala naman tayong nakikita. Hindi naman siya mag-traidor siguro for the United States dahil wala naman siyang wala naman magiging result yan dahil ang Pilipinas at United States ay kwan na, ano, they are close allies, they are close friends. No need na mag-traidor ka sa Pilipinas para ma-please ang United States. Okay. Kaya as far as katraidoran is concerned, yun ang nakikita ko. Ngayon, itong mga Duterte, tignan natin, i-analyze natin ang mga Duterte para ma-assist natin yung katraidoran nila sa Pilipinas. Unang-una diyan, siyempre mayroon tayong Hague decision with regards dyan sa West Philippine Sea. Then, ano ang sinabi ni Digong? Ito ay piece of paper lamang, pwedeng itapon, pwedeng gamitin pa dyan sa basura. So, in other words, hindi mo ipinaglaban yung karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. In fact, dapat mong ipaglaban ito dahil mayroon ng backup decision. Ang backup decision na yan ay yung Hague decision. Okay? Now, as a result of that, di malaya nang nakakapasok ang mga Intsik. Okay? Pagkatapos, yan, malinaw na sinasakop na ng Pilipinas ang sinasakop ng China ang Pilipinas, yet wala pa ring resistance sa Philippine government under the Duterte administration. In fact, there was that, ayon sa napaulat, there was that instruction of the President to the Philippine Navy at saka Coast Guard na huwag silang magpatrol dyan sa West Philippine Sea. Now, with that, Sino ang pinapaboran ni President Duterte? O saan yung kanyang loyalty? Sa China or sa Pilipinas? Beside yung mga statement that actually ang mga friends natin mga Chinese, okay, so yun ang pananaw niya. Pagkatapos, the same true with his daughter. Ganon talaga. Ano? Kaya kung tutuusin, sa bagay, wala naman yung mga Aquino na sa ngayon, ano? Wala sila sa kapangyarihan. Inuungkat ko lang yung history. Kapag i-compare mo kung sino ang traidor between the Aquinos and the Duterte, sa nakikita ko, at maliwanag na maliwanag yan, mas traidor sa Pilipinas yung mga Duterte. Pero naniniwala ako na may kandyan, ano, may hindi magandang consequences sa kanila. Kaya yon, yan ang ating sariling pananaw. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.